What's up, bes? Kung sa part one ay nasabi ko kung ano yung mga negative thoughts ko at kung paano ko siya nasolusyonan. Dito naman sa part two ay paano ako nag-set up at kung may bibili ba. O nga pala mga bes, kung hindi nyo pa napapanood ang part one ay na-invite kasi kami dito sa event ng Boy Scout. Dito ko ang magbebenta ng takoyaki at ako naman sa drinks at marshmallow. Pagdating ko sa pwesto ay nag-ayos agad ako. Dahil nga sa first time ko sa gantong event, nangangapa pa ako. Hindi ko alam kung saan kilalagay yung mga iba kong gamit. Kung saan nilalagay yung yelo, saan nilalagay yung tubig, et cetera. After that, unti-unti ko na na-figure out kung paano yung magiging flow ng mga drinks mula sa pag-take ng order, pagtimpla ng drinks, at pag-ugas ng shaker. After mag-set up, may dumating na bata. Tinanong niya kung pwede na daw bumili. Sabi ko, oo. Ang order niya, marshmallow. After nga nun, ay nagsibilihan na rin yung iba. At doon sa worry ko kung may bibili ba, ay ang sagot ay meron. Dinumog nga tayo dyan mga bes sa sobrang daming bumili. Partida ako lahat. Ako nagtitake ng order, ako na gumagawa ng drinks, ako na gumagawa ng marshmallow at nagsusukli. At hindi rin naman natin maiiwasan na minsan may magagawa tayong maling drinks. Gaya nito. Sauce! Siya nga pala guys, kung meron kayong event na pwede namin puntahan or salihan, eh message nyo lang ako. Meron kaming flying saucer, takoyaki at syempre yung drinks ko na best what if. At siya nga pala guys, sold out tayo sa event na yan. Kaya minsan, huwag tayo masyado mag-overthink kung may bibili ba. Kaya naman ang what if ko ngayon, what if hindi ako sumama sa event na yon? What if hindi ko na-try yung mga ganong bagay? Kasi minsan lang yung mga gantong opportunity. Kaya kung sa'yo, take risk. Yun lang naman mga bes. See you mga bes! Invite nyo kami sa event ha. Inks agad!